Ay. Okay. Ayan po, meron na po mga napisa. Nilagay ko siya dyan or sila kasi merong mga langgam sa loob. Ayan. Itong paligid nito, meron tong chalk. Makikita niyo po ba? Ayan yan. Kung makikita niyo, meron siyang chalk. Baygon chalk, panglaban sa mga langgam. Malikot na siya, di ba? Ito po ang first batch, February. Second batch, March. Meron po yung pang third batch. Hindi ko na, wala po nakalagay kung anong petsa. Sila pong first. Silang first. Oh. Ito second batch. Yung third batch. Meron pa palang fourth, pero wala siyang petsa. Hindi po nalagyan. Bale, meron lang po nagpapa-incubate dito. Pero ito po, sa amin po talaga ito itong first batch. Hello. Gusto na yan bumaba sa Tupperware na nilagyan mo sa kanya. Ito, tanggalin na natin dahil wala nang laman. Ito po kasi tingnan nyo, oh. Once na nagkaroon po siya ng butas ganito, dahil gusto na nga po lumabas ang sisiw, Yan. Pag naputas na po siya, pinapasok po siya ng mga langgam. Kinakain po nila yung mga sisiw sa loob hanggang sa mamatay. So, kaninang umaga, meron pong, actually kahapon pa yun, merong butas. Hindi naman natanggal ng mister ko yung sisiw o nabalatan kahit konti kagaya nito. Pinabalatan po namin ng konti para makahinga na po ng maayos ang sisiw sa loob. Ayan, hindi pa po siya talagang totally nabuo. Kaya nandyan pa siya sa loob. Hindi pa siya makalabas ng kanya. Pero ang ginagawa po namin once may butas, binubuksan na po namin kasi yung langgam po pumapasok sa incubator. Pinipeste po nila yung mga sisiw dito. Sayang naman po yung effort nyo. Pag namatay yung mga itlog o mga sisiw. Sayang eh. Okay, hanggang dito na lang po muna. Okay, dyan na kayo. Ayan, ganyan lang po.